San Miguel Arkanghel, pinangungunahan kami sa laban, humihiling kami ng iyong proteksyon, laban sa lahat ng kasamaan at patibong ng demonyo. Nagsusumamo kami, sa ngalan ng Diyos, na ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, gamitin ang banal na kapangyarihan para itapon si Satanas at ang mga masasamang espiritu sa impyerno, upang hindi sila kumalat sa mundo at magdala ng kapahamakan sa mga kaluluwa. Amen. Inaanyayahan kita, kapatid na lalaki at kapatid na babae, na ating hingin ang proteksyon ng ating tahanan o anumang lugar kung saan tayo naninirahan, habang iniisip natin si San Miguel Arkanghel na dumaraan at tinatatakan ng dugo ni Kristo Jesus ang bawat bahagi ng lugar na ating binanggit. San Miguel, pinuno ng mga hukbo ng Diyos, tagapagbantay, tagapagtanggol at tagapag-ingat ng mga nilalang ng Diyos at kanilang mga tahanan, bantayan at alagaan ang lugar na ito. Naway ang iyong presensya ay tawagin sa pamamagitan ng dasal na ito, kung saan nagpapahinga ang mga kaluluwa sa ilalim ng pagbabantay ng mga anghel ng tagapagbantay. San Miguel Arkanghel, takot at sindak ng mga mapaghimagsik na espiritu ng impyerno, humihiling kami sa iyo, maluwalhating pinuno ng mga hukbo sa langit, na dumaan sa kwartong ito at bahay, nagdadala ng kapayapaan ng Diyos ngayon at magpakailanman, na nagpoprotekta sa pamamagitan ng libu-libong anghel ng tagapagbantay. Sa ngalan ng ministeryo ng pari na ibinigay sa akin, at bilang nilalang na minamahal ng Diyos, hinihiling ko na ang mga anghel sa langit ay punuin ang lugar na ito. Panginoon, palayain mo ang iyong mga anghel, serapin, kerubin, at mga hukbo sa langit, na pinangungunahan mo, upang walang bakas ng kasamaan ang makapasok sa lugar na ito. Ipadala si San Miguel Arkanghel upang protektahan ang aming mga ari-arian at tahanan. Sa kanyang espada, alisin ang lahat ng kasamaan na maaaring makaapekto sa kapayapaan ng lugar na ito. Ipinahahayag ko sa pamamagitan ng pananampalataya na ang lugar kung saan nakatira ang aking mga mahal sa buhay ay teritoryo ng kataas-taasan at kanyang tahanan. Inaanyayahan kita, kapatid na lalaki at kapatid na babae, na itaas ang iyong mga kamay at humiling ng proteksyon kay San Miguel Arkanghel. Nabantayan niya ang mga entrada, labasan, bintana, pintuan at kandado, tinatatakan ang lahat ng pader sa dugo ni Kristo at minamarkahan ng kanyang tapat na espada. Protektahan ang tahanan na ito, Panginoon, mula sa pagbaha, kidlat, bagyo at mga kalamidad. Palibutan ito ng iyong espada at markahan ang sandaling ito ng dugo ni Jesucristo, gaya ng ginawa ng mga tao noon sa dugo ng kordero, upang walang salot, sakit o sumpa ang manatili, at ang kasamaan ay lumampas ng walang pinsala.
Naway maganap ang sinasabi sa Apokalipsis labindalawa, kasama ang matandang ahas na napagtagumpayan at itinapon sa kailaliman, kasama ang lahat ng mga nahulog na anghel. Makapangyarihang Diyos, Jesus ng Nazaret, ilagay mo ang iyong mga anghel bilang mga tagapagbantay at utusan ang proteksyon, kasama sina Miguel, Rafael at Gabriel sa apat na sulok ng tirahang ito. Naway ang hilaga, timog, silangan at kanluran ay maging hindi mapapasok ng anumang kasamaan. Tawagin mo ang iyong hukbo sa langit at ilagay ito sa ibabaw hanggang sa ilalim ng lupa, na nagbibigay ng pinakamataas na depensa. Harapan at likuran, pangunahing at sekundarya. Naway mapuno ang lugar na ito ng presensya ng Diyos at ng kanyang mga koro sa langit, upang ang mga papuri na patuloy na binibigkas sa iyong pangalan ay maging kalasag at ang iyong kaluwalhatian ay maging pader laban sa anumang kasamaan ng kaaway. Nagpapawalang bisa ng anumang sumpa at pangkukulam na inihagis. Sapagkat ang lahat ng mga mahika ay mananatiling walang bisa sa harap ng masigla at matagumpay na presensya ng iyong kaluwalhatian, makapangyarihang Diyos. Naway lahat ng inggit, masasamang hangarin, intriga, at panlilinlang na dumapo sa lugar na ito ay mawala, madurog, masira, at matapos sa ilalim ng iyong krus, Jesus ng Nazaret. At mabutas ng espada ni San Miguel Arkanghel. At naway ang kaaway, sa pagtingin sa lugar na ito, ay ituring itong di mapapasok. Sapagkat ikaw, Panginoon, ang nagpoprotekta dito gamit ang iyong espada, habang binabantayan ni San Miguel Arkanghel. Naway ang tahanang ito ay maging lugar kung saan ang Diyos ay pinupuri at pinararangalan. Tayo'y magkaisa sa mga anghel ng lumikha ng sansinukob sa papuri. Sama-sama nating ipahayag ang mga kamanghamanghang gawa ng makapangyarihang Diyos. Naway ang bahay na ito ay huminga ng kapayapaan, pagkakaisa, at pagkakasundo. At naway ang kasaganaan ay patuloy na dumaloy, na hindi kailanman kukulangin ang pagkain sa kusina at maprotektahan ang lahat ng ating kakainin. Naway dumaloy ang mga ilog ng pagpapala sa mga pasilyo at sa mga silid ay manahan ang kapayapaan. Bantayan ang mga panaginip ng bawat isa, upang walang makagambala sa pahinga ng mga anak ng Diyos. Walang espiritu ang manggugulo o aapi sa mga kaluluwa na naririto. At ang depresyon ay walang lugar sa mga natutulog dito. Simula ngayon, ito ay magiging lugar ng pagpapala at kasaganaan. Sapagkat ang iyong mga anghel ay nagbabantay at tumitingin sa paligid.
Kasama si San Miguel Arkanghel na nasa unahan, na nagtatanggol laban sa anumang kaaway. Pinapanatili ang kanyang presensya at lakas, itinataboy ang lahat ng kasamaan at ang impyernong ahas. Upang ang lugar na ito ay manatili sa pagkakasundo at kapayapaan. Inaanyayahan kita na gawin ang isang espesyal na pag-invokasyon kay Arkanghel Miguel upang maglagay ng bakod na proteksyon gamit ang kanyang espada sa pangalan ni Jesus ng Nazaret. Bilang aking pagkatao, bilang pari ng banal na simbahang Katoliko na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Naway si San Miguel Arkanghel ay mamagitan laban sa mga puwersa ng demonyo, ang kanilang mga hierarkiya at mga hukbo. At maglagay ng bakod na proteksyon laban sa mga masasamang espiritu ng tubig, ng apoy, ng lupa, at ng apat na sulok ng mundo. Iligtas mo kami, Panginoon, mula sa mga espiritong mandaragit, mga agaw, mapaghiganti, mapang-api at impyerno. Protektahan mo kami laban sa lahat ng masasamang espiritu ng galit, kayabangan, katakawan, inggit, kamatayan, pagkawasak, kahirapan at sakit. San Miguel Arkanghel, mamagitan at maglagay ng bakod na proteksyon. Kasama ang koro ng mga anghel sa langit, mga kerubin at serapin. Pinamumunuan ang mga prinsipado at kapangyarihan ng Diyos. Naway ang Diyos, aming Panginoon, ay magbigay sa amin ng proteksyon sa lugar na ito. At naway ang dugo ni Kristo manunubos ay magbigay ng kalasag, bantayan, protektahan at bantayan ang bahay na ito, kasama ang tulong ni San Miguel Arkanghel, prinsip ng milisyang makalangit, at ng buong batalyon ng hukbo ng Diyos. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, ibinabahagi ko ang dasal na ito sa iyo, kapatid na lalaki at kapatid na babae. Makilahok ka ngayon, anuman ang iyong pinagdadaanan. At tawagin ang maluwalhating San Miguel, pinuno at tagapagtanggol ng mga kaluluwa. Hindi matatalo at matagumpay, at takot ng masasamang espiritu. Bantay ng ating Santa Ina Iglesia, ako'y nagmamakaawa, banal na arkanghel ng Diyos, na pumasok ka sa laban kasama ang mga puwersa ng pakikidigma. Pinoprotektahan ang taong nasa tabi ko na nananalangin sa mga sandaling ito. Sapagkat ikaw ang namumuno sa mga hukbo ng makapangyarihang Diyos. At alam mo ang mga estratehiya at patibong na inilagay ng kaaway upang iligaw kami. Ikaw, San Miguel, ang aming tagapagtanggol at gabay sa pananampalataya.
Arkanghel Miguel, gamit ang iyong matagumpay na espada at sa pamamagitan ng lakas ng dugo ni Jesus na buhay at muling nabuhay, at sa grasya ng ating dakilang ina, ang Imakulada Birheng Maria na dumudurog sa ulo ni Satanas, tinatapos mo ang lahat ng bakas ng kasamaan na nasa paligid namin sa sandaling ito. Kaya't humihiling ako sa Diyos na sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, Banal na Arkanghel Miguel, sa harap ng pagsubok na ito, sa mga mahihirap na sandaling ito na aking pinagdadaanan, tulungan mo ako sa oras na ito. Ano man ang iyong hiling, hinihiling namin sa kataas-taasang Diyos sa oras na ito na ipadala ang iyong mabuting anghel upang kami ay takpan kasama ang iyong makalangit na batalyon. Arkanghel San Miguel, tinatawag kita upang labanan natin ang mga puwersa ng kaaway at ng kasamaan. Pangunahan mo ang makalangit na tropa at ipagtanggol ang taong nakikinig sa dasal na ito, upang ang lahat ng kasamaan ay mapaalis. Hinihiling namin, Arkanghel San Miguel, na pangunahan mo ang labang ito, kung saan si Kristo ay pararangalan at magtatagumpay, at sa harap ng kanyang pangalan, bawat tuhod ay luluhod at ang lahat ng kasamaan ay urong. Buksan mo ang mga pintuan ng mga himala, Arkanghel San Miguel, at gabayan kami sa landas ng tagumpay at kaluwalhatian. Kasama ang mga koro ng langit, hindi kami titigil sa pagpupuri at pagpapasalamat sa awa ng Diyos sa lahat ng biyayang natanggap namin. Humihiling ako ngayon na basagin at wasakin, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus at sa lakas ng iyong nagliliyab na espada, ang bawat espiritu ng sakit at anumang panghihimasok ng kaaway. Labanan mo ang lahat ng inggit, karibal, at hindi pagkakasundo, itaboy mo ang mga ito sa aming paligid sa pangalan ni Jesus. Ang bawat kasangkapan, aparato, o bitag na inilagay laban sa amin o sa aming pamilya, sirain mo, Arkanghel San Miguel, kasama ang lahat ng makalangit na tropa. Naway mapuno ng mga anghel ng Diyos ang aming buhay, at maprotektahan ng aming mga anghel na tagapagbantay ang aming paligid, upang walang masamang mangyayari sa amin. Partikular na sa oras na ito, humihiling ako na ipadala mo ang lahat ng serapin at kerubin upang kami ay maprotektahan, na kami ay ligtas mula sa anumang kamay ng kaaway. Pinaniniwalaan ko na ang tagumpay ay nasa aming panig, na nagmumula sa kamay ng Panginoon, at hindi ako matatakot. Inaangkin ko ang iyong salita, gaya ng sinabi ng iyong propetang si Daniel, na bantayan ako ng iyong mga anghel laban sa mga prinsipado. Ipadala mo ang iyong anghel, gaya ng sinabi ni Zacarias labindalawa, walo, upang ituwid ang mga daan sa aking harapan.
Ipadala mo ang iyong anghel upang paunlarin ang aking landas, gaya ng sinabi ng Eksodo tatlumpu't tatlo, dalawa. Pakawalan mo ang iyong mga ledyon ng mga anghel, Panginoon, para sa kabutihan ng mga nakikinig sa iyo. Ipadala mo ang iyong mga anghel na may nagliliyab na mga espada, at ang iyong mga emisaryo mula sa langit upang kami ay palayain, gaya ng sinabi sa mga bilang dalawampu oras labing-anim na minuto. Ipadala mo ang iyong mga banal na hukbo dito at ngayon, Panginoong Diyos makapangyarihan, at naway utusan ni San Miguel Arkanghel ang kanyang mga hukbo para sa aming proteksyon. Ipadala mo ang iyong mga anghel at mga nilalang mula sa langit, gaya ng sa mga gawa walo oras dalawampu't anim minuto, upang tulungan kami sa paghahanap ng mga nawawala. Ipadala mo ang hukbo ng Diyos upang sugatan ang mga demonyong nais kaming wasakin, at tanggapin ang iyong salita, gaya ng sinabi sa Awit tatlumpu't pito, apatnapu't pito, upang kami ay protektahan sa oras na ito. Tinatanggap ko ang iyong biyaya sa aking buhay. Sabihin mo kasama ko, tinatanggap ko ang iyong proteksyon sa aking buhay. Ulitin mo, tinatanggap ko ang iyong proteksyon sa aking buhay. Tinatanggap ko ang iyong pangangalaga sa pamamagitan ng pamamagitan ng maluwalhating kalangitan. Tinatanggap ko ang iyong proteksyon sa aking pangalan at sa gabay ng nagliliyab na espada ni San Miguel Arkanghel para sa aking buhay, sa lahat ng aking ari-arian, at sa aking magiging pamilya. Para sa aking pamilya at bawat miyembro nito, tinatanggap ko ngayon ang proteksyon at pangangalaga para sa aking komunidad at bansa. Tinatanggap ko ang proteksyon upang buksan ang lahat ng biyayang darating sa aking paligid, sa aking mga plano, proyekto, hangarin, at kagustuhan, at para sa intensyong ito na aking ipinagdarasal. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako pinabayaan. Salamat, Panginoon, dahil nararamdaman ko na binuksan mo ang mga pintuan ng langit para sa aking ministeryo at sa mga nananalangin kasama ko. Salamat, Panginoon, dahil nararamdaman ko ang tulong ng mga anghel at arkanghel, ang panginginig ng serapin at kerubin na pinamumunuan ni San Miguel. Labanan natin ang labang ito na may pananampalataya, ipinapahayag ng malakas at malalim, matagumpay, may pasasalamat sa iyong kabutihan, awa, at biyayang natanggap namin. Tanggapin mo ang biyayang ito kasama ko, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen, Amen, Amen.
San Miguel Arkanghel, ipagtanggol mo kami sa labanan. Huwag mong hayaang kami ay mapahamak sa nakakatakot na paghuhukom ng Diyos. Sa malakas na pananampalataya at dedikasyon sa aming Amang nasa langit, na pinakikilos ng banal na Espiritu, binibigkas namin ang magagandang salita na itinuro ng aming Panginoong Hesukristo sa kanyang mga apostol at ipinasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ang aking kaluluwa ay nagpupuri sa kadakilaan ng Panginoon, at ang aking espiritu ay nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat siya ay tumingin sa kababaan ng kanyang lingkod. Mula ngayon, tatawagin akong pinagpala ng lahat ng henerasyon, sapagkat ang makapangyarihan ay gumawa ng mga dakilang bagay para sa akin. Banal ang kanyang pangalan, at ang kanyang awa ay sumasagana sa mga natatakot sa kanya, mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Siya'y gumawa ng mga makapangyarihang gawa sa pamamagitan ng kanyang bisig, pinangalat niya ang mga palalo sa pag-iisip ng kanilang puso, ibinaba niya ang mga makapangyarihan mula sa kanilang mga trono at itinaas ang mga mababa. Pinagpala niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinaalis niya ang mga mayayaman na walang dala. Tinulungan niya ang Israel, ang kanyang lingkod, na inaalala ang kanyang awa, tulad ng ipinangako niya sa ating mga ninuno, kay Abraham at sa kanyang mga anak magpakailanman. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, gaya noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen. Sinasabi namin sa Diyos, ang aming Ina, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ngayon, isang Ama Namin para sa ating maluwalhati at dakilang San Miguel Arkanghel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. O maluwalhati at marilag na Prinsipe San Miguel, pinuno ng mga hukbong makalangit, tagapagbantay ng mga kaluluwa, matagumpay na manlulupig ng masasamang espiritu, tapat na lingkod sa palasyo ng Diyos na Hari, aming kahangahangang gabay at tagapagtanggol, hinihiling ko na dumating ka sa aking tahanan, kasama ang lahat ng mga anghel at protektahan kami mula sa lahat ng demonyo at masasamang espiritu. Sa buong pagtitiwala, lumalapit ako sa iyo upang tulungan kami sa iyong mabait na proteksyon, upang kami ay maging mas tapat sa Diyos na aming Panginoon. Amen. Ama namin kay San Gabriel, manalangin tayo ng buong pagmamahal at dedikasyon kay San Gabriel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. San Gabriel, banal na liwanag ng langit, ikaw na nakakakita sa Ama araw-araw, ipinamamanhik ko sa iyo na bigyan mo ako ng kaunting liwanag na ito upang pagliwanagin ang aking tahanan. Huwag hayaang magkaroon ng alitan o inggit kundi pagmamahalan at pagkakaisa, at naway ang kapayapaan ng Ama ay lagi naming maranasan. Amen. Ama namin para kay San Rafael, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. San Rafael, dakilang tagapagtanggol ng mga anak ng Diyos, buong pagpapakumbaba kong hinihiling na protektahan mo ang aking pamilya kapag sila'y lumalabas ng bahay. Huwag mong hayaang may mangyaring masama sa kanila, gabayan mo sila sa landas ng katarungan at hadlangan ang kanilang pandinig sa tukso. Ilayo mo sila sa lahat ng panganib at samahan sila, upang sila'y makabalik ng ligtas at payapa sa tahanang ito ng aming Panginoong Hesukristo, na nabubuhay at naghahari kasama ng Ama sa pagkakaisa ng Banal na Espiritu, Diyos magpakailanman. Amen.
Ama namin para sa anghel na tagapagbantay, sabihin natin ng sama-sama, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Anghel na tagapagbantay, aking mahal na tagapagtanggol, mula nang ako'y ipagkatiwala sa iyong pag-aalaga, hindi mo ako pinabayaan, binigyan mo ako ng kaliwanagan at patnubay. Ako'y sumasamba sa iyo bilang aking tagapagbantay, at mahal kita bilang aking masigasig na tagapagtanggol. Ibinibigay ko ang aking sarili sa iyong maingat na pangangalaga, at ipinagkakatiwala ko ang aking direksyon sa iyo. Hinihiling ko sa iyo ng buong taimtim, sa ngalan ng pagmamahal ni Jesus, na huwag mo akong iwanan, kahit na ako'y nagkasala at lumaban sa iyong mga inspirasyon. Kung ako'y maliligaw, gabayan mo ako pabalik sa tamang landas. Kung ako'y mahuhulog, tulungan mo akong bumangon, aliwin mo ako sa aking mga paghihirap at protektahan ako mula sa mga panganib hanggang sa makamtan ko ang walang hanggang kaligayahan. Amen. Kung nagustuhan mo ang dasal na ito, ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan, mag-iwan ng like, at mag-subscribe para makatulong sa pagdala ng salita ng Diyos sa iba.